Yung base niya ang pinaka mahina.
Mahina ang base, ano? Ayan lang po mga farmer, medyo mahina ang base.
So, ayan po, okay naman.
Tsaka maliit.
Kaya lang, hindi siya pwedeng dalawang manok, pang isang manok lang. At hindi naiikot ang makina. Ganon. Uy! Uy!
Ayan, isang magandang buhay. Tayo ay mag-iihaw ngayon ng manok. Pero mga ka-farmer, share ko sa inyo. Malay nyo, magustuhan ninyo. Pwede rin kayong bumili. Gayahin nyo ako. <laughs> Napabili kasi ako ng uh, actually, pang travel daw ito eh. Maliit pala. Pero ayan, subukan natin. Tatlong manok pa naman yung tinimpla ko. Ay, pang dalawahan lang. Ito. Hmm. Parang ang laki sa camera. Pero tingnan natin. Parang malaki sa camera. Paano kaya ito assemble? Ay! So, ito yung stand niya. Ah, pwede na. Pwede na, matibay. Makakapal siya. Hindi siya yung kagaya nung parang nabebend na lang basta-basta. Ayan, oh. Tingnan natin, ano? Ah, yan. Tapos, sugat pa ako, ah. Hmm. Ito yung, ah, wait lang. May ano pa, may electric siya. Electric po siya, may motor. At, ayan, oh. Hmm, tingnan natin kung paano. Oh, pag-aaralan muna natin to, ah. So, ito yung sa manok. Yan. Pwede na. one, two, three. Pwede na siguro tatlo pag siksikan natin. Tingnan natin kung maluluto. <laughs> Ito yung motor, Papa Yam. Hindi ko lang alam kung paano ang ano niya. Ah, okay. Dalawa. Papatong.
Ordinary yung, yung plug niya, no?
Oo.
Hindi yata ano to eh.
Ordinary. Ha? So, hindi na kailangan ng ano, ha? Hindi na kailangan ng screw. Ayan, mga ka-farmer. Iniikot na lang po siya. Ayan, oh. Yung lock. Iniikot. Iniikot yung lock. Oh.
Mataba ang utak ng gumawa nito, mga ka-farmer. Ayan, pwede po pa siyang babaan. Ako, gusto ko bababaan ko, no? Kasi, ah, according to ano, di ba? Siyempre, naglilitsyon tayo. Alam natin na mas mababa, mas mainit, ano? So, bababa natin. Ito. Ito yung lock. Ang galing, mga ka-farmer, ah. Tingnan nyo. Ito yung lock. Ayan, oh. Papatong mo na lang dyan yung manok. Ay, ito pala. <laughs> Sorry, ah. Ayan, mahirap kasi mag-isa, eh. Ayan, ayan. Sugatan pa ako. Ah, ayan, oh. Ayan yung lock niya. So, ayan, dikit na dikit. O, hindi naman natin pwedeng kailangan dikit na dikit. Ano, kaya medyo mataas din pala. So, ito yung lock, oh. So, di nyo na kailangan ng kung ano man. Hmm. Subukan natin. Okay. Iikot ang manok. Tamang-tama. Tapos, ito naman yung anuhan niya. Para hindi naman nga naman mabigat. Yan. Okay. Ganun lang pala kadali. Oh, sasaksak na lang ito. Mm. Papatong. Ano ba? Wala nang kasama. Parang ano ah, teka.
Palang ata yan.
Ha?
Hindi palang yung ano.
Oh, pahalang, pahalang. Yun yung lock, ano? Ayun. Ah, tinitingnan ko eh. Yeah. Uy, parang
Yung base niya yung pinaka mahina.
mahina ang base, ano? Ayan lang po, mga farmer. Medyo mahina ang base. Tsaka maliit masyado. In-expect ko medyo malaki. Pero tingnan natin kung makakaluto ng manok.
Pang isang siguro.
Medyo ano pa, medyo uh, pwede siyang i-replicate. Pwede siyang kopyahin, ano, hapayang ano.
Mo.
Mas matibay na klase.
Palagyan mo ng konti.
Oo. Itong motor, saan kaya nabili niya ito? Ang galing, ano? Meron sigurado sa Shopee nito. Check natin. Ayan na mga farmer. Kaya lang gumagalaw siya, gawa ng ito, oh. Ayan, oh, hindi eksakto. Talagang ganyan. Sa lechonan ganyan din po ang ano namin. Dapat yung ano, medyo mahigpit, maglalak siya para yung ikot niya hindi titigil. Kasi darating po ang ano, hindi mapapantay ang luto. Pero dahil manok lang naman yan, hayaan na natin. <laughs> Sa baboy, mahihirapan ka po. Kasi syempre, oy, tingnan nyo, oh, gumagalaw, oh. Oh, mahinang klase talaga. Mm, two thousand ang presyo nito mga ka-farmer. Pero Ah, di natin maire-recommend ano. Sayang, pero maganda yung idea niya. Ha? Pwede ngang gumawa nito ng mas magandang klase, mas matibay, pang personal lang. Although yung motor ang kailangan, ah, dapat may mabili ka na ganyan din lang ano. Ganda, maganda po yung ano, maganda yung idea. Mm. Mm. So iiwanan na lang natin ito mamaya. Titingnan natin kasi ako'y aakyat. Oh. Baka mamaya hindi umano, no?
Punta ka na dito. Punta ka lang dito. Kilalas ka. O kikilas ako. Dapat laki. Laking laki.
<laughs>
Bakit kang lutong lechon?
Ha?
Bakit luto kang chicken?
Ayaw mo ng chicken?
Gusto.
Oh. Tingnan natin kung maluluto talaga itong lokong ito.
Bakit ganito ang kamay?
Ha?
Bakit?
Para hindi siya gagalaw.
Dapat, bakit wala siya ulo?
Tama ba yung pagkakatuhog ko? Tama ba yung pagkakatuhog?
Dapat meron ulo.
Na?
Bakit wala ulo?
Siyempre, binebenta pa nila yung ulo. Pati paa. Oh.
Ganyan tong la?
Mm.
Bunot? Bunot? Ating kamay.
Mm.
Ating ulo. Ating ear.
Mm.
Ating nose.
Mm.
Ating watch.
Mm.
Ating mouth.
Mm.
Lahat. Lahat manok. Lahat manok.
<laughs>
Lahat manok. Lahat manok.
Kakain ka niyan? Ha?
Luto na din lahat ng manok.
Oo, oh, dami yun. Hmm, hayaan na lang natin yan.
Marami.
Bantayan mo ha. Aalis si Papa.
Bakit?
Pupunta si Papa sa taas, sa lechonan.
Punta din ako doon.
Ay, di. Iwan ka lang dito. Bantayan mo si Lola Beth. Mm. Mm.
Tama ba yung pagkaka? Mahirap din pala mag ano ah, tuhog ng manok ah. Hindi po biro. Ginugil ko pa, ni YouTube ko pa yan. Hindi ko alam kung tama. Hmm. So ayan po, okay naman. Kaya lang, hindi siya pwedeng dalawang manok, pang isang manok lang. At hindi naiikot ang makina. Ganon-ganon siya. Pwede siya kung mas malapad po ng konti. Kahit one and a half pa nitong lapad hanggang dito. Tapos yung haba niya po ay siguro one and a half din, ano? So one and a half, ganyan kahaba. Tapos ganon. Kasi para yung init po mas mayakap yung, yung kung manok man, ano. Tapos yung motor, kailangan laki-lakihan. Tapos tibayan na po yung mga bakal. Ganda, magandang idea ito. Tapos medyo malalim sana, ano. Ganda din, medyo malalim. Maganda yung idea niya. Ang problema, ano, hindi po pang matagalan ang pagkakagawa. Isa lang, sayang. Tapos sabi niya pa, lechon belly daw pwede, pero hindi uubra. Manok nga lang, hirap nang umiikot eh. Oh. Tingnan natin kung maluluto yan mga ka-farmer. Balikan natin at ako'y aakyat din muna. Ayan mga ka-farmer, tingnan nyo naman. Nahirapan ako dahil uh, sinubukan ko yung dalawang manok. Hindi po kayang iikot ng motor. So ang kinaganda dito, pwedeng idea lang ang nakuha. Pwedeng gumawa ng mas maganda. Ah, yun lang mga ka-farmer, talagang ang hina ng motor eh. Facebook talagang hirap mo. Sabi pa naman ang lechon belly, paano kung maglilechon belly ng ano dito? Hindi kakayanin. Dalawang manok po hindi umiikot, pero ayan oh, umiikot siya. Oh. Pang isang manok lang. So yung dalawang manok, tatlo pa naman sana. Yung isang manok <laughs> na lang ang lulutuin ko dito. Yung dalawa pinaadobo ko na dahil oras na. Oh. Ito, subukan natin kung kayang lutuin yung isang manok. Pero yung ikot niya medyo gumaganong-ganon din eh. Tingnan na lang natin ano. Medyo mahina siya. Hindi siya marirekomenda. Sayang ano, kung maganda sana ang ano, baka may mapabili pa sa inyo. Pero hindi ko po mairerekomenda dahil unang-una mahinang klase. Oh. Mahinang klase po ang pagkakagawa. Sayang ano. Excited pa naman ako dito. Ang kinaganda kasi yung design niya, pwede talaga siyang Ano, na-assemble lang. Unang-una yung paa, medyo mahina. Akala ko matibay pero nung inilagay ko na, wala na. So, mapapatibay natin yan. Tapos ito, kung mas malaki-laki sana, mas maganda. Liit lang po niya eh. Oh, halos isa, dalawang kalahating dangkal lang. Tapos halos isang dangkal lang po ang ano, ang lapad.
Elizabeth!
Hmm, ito na naman ang aking anak.
Dito na ang cellphone ma!
Luluto si Lola Beth.
Tulog ka? Tulog ka? Bakit ka?
Ayan.
Bakit kang luto dan?
Na?
Bakit kang luto dan?
<coughs> Luluto tayo ng chicken. Buong chicken. Gusto mo?
Gusto ko adobo chicken.
Ha?
Adobo chicken.
Ah, sige, sige.
Akan ati tito?
Hmm.
Ba?
Na after one hour, binalikan ko mga ka-farmer. Oo. <laughs> Pasensyaan tayo, gunting. Ah, ano natin ng konti yung uling para uh, yung init. Uy, mainit naman. Okay naman pala eh. Hindi naman po sumuko yung makina. Oh. Tuloy-tuloy pa naman ang init. Hmm. Sayang to. Alam nyo kung bakit. Kung ang ganda ng ano talaga eh. Sabi ko nga maganda sana. Kaya lang talaga yung tibay, yung ano, wala. Laglag siya.
Yes, baby.
Maganda sana no, bebe, no? Kung tinibayan, ano, ang ganda ng design. Kung tinibayan na lang, tapos eh, linakihan ng kaunti.
Oo nga eh, parang sayang yung time.
Parang, ang ano kasi, parang yung gumagawa, parang, ewan ko, parang hindi niya siguro na, hindi siya nag-iihaw, hindi mahilig mag, parang, ewan ko. <laughs> Kasi kung ano, hindi mo gagawin yung ganito eh.
Baka wala pa siyang pamilya, mag-asawa lang sila.
<laughs> Kasi paano, oh, pwede sana dalawang manok dito.
Doon sana oh.
So ito ay mahina. Tapos, oh, ang ano, gagalaw talaga at gagalaw. Oh, tingnan niyo, oh. Hmm. Ganda sana, ang galing eh. Ganda ng idea. Sabi nga ni Papa Yam Jun, tingnan mo yung ihawan ni Engel doon sa baba. Pwede mong gayahin. Oo nga, kayang-kaya ni Jun Jun to pag wala na siyang trabaho. Sideline niya, mga farmer, pwede siyang gumawa nito. Ito, simple lang. Hindi kagaya nun. Yun, pang, although yun naman, no, heavy duty, kumbaga, ito naman, pang travel. Pwede siyang gumawa ng ano, na pang travel talaga. Yun nga lang, Kailangan mo pa rin ng motor. Hmm. Pwede mo isaksak sa sasakyan sana kung pwede na eh. Start mo lang yung sasakyan mo, di ba? Yung motor na ganun. <laughs> Luto na kaya ito? Isang oras na eh. Hmm.
Ay.
<laughs> Nat <laughs> Nabili ko sa Facebook.
<laughs> Lechon manok. Ayan.
Kaya lang, mahinang klase. two thousand.
Ay, yung ikutan niya.
Oo, dalawa sana lagay ko. Hindi niya kaya, ng, hindi kaya ng motor.
Hindi kaya ng ikutan.
Oo, sayang ano. Pero tsaka mahina yung paa, oh. Pero ang ganda eh.
Ipaano mo?
Sabi ko nga kay Junjun, hindi kaya nga sana ni Junjun gumawa ng mas matibay na ganito, no.
Ipa-repair mo kaya, no?
Laki-lakihan mo ng konti, di ba? Habaan mo pa ng konti.
Ay, tangki yata ng ano yan, ay.
Maganda sana yung tangki talagang ano. Hmm. Ano, Chi? Di kayo pupunta kayo, Mama?
seven thousand forty na lang, ma'am.
Punta mamaya.
Hmm, punta kayo.
Mamaya na lang kami ate.
Yung sa kanila.
Hindi sa ito, adobo sa'yo.
Kukunin ko lang. Pati yung sarsa.
<laughs>
Hindi, yung bayad. D S.
Oo, kinuha ko na.
Sarsa nandun po. Okay.
Mahal din, ah.
Oo. Oh.
two thousand daw.
Kaya nga eh.
Yung tangke ng gas.
Oh, yung tangke ng gas maganda. Ayan oh, the best.
Ah, nice ano.
Yung mga luma, no? Yung mga luma.
Yung malaki.
Yung mga, di ba, pinapabalik na yung iba?
Sa junk shop.
Ah, na tinatanggap?
Sa junk shop.
Oh, yung mga, hindi yung mga lumang ganyan din na tinatanggap yung mga, sabi nila, pinalitan na eh.
Hindi, yung iba, pinipi, yung iba pininturahan lang tapos tinatakan lang ng ano eh.
Same pa din.
Yung rek, rek, ano?
Same pa din. Regas, gas ko.
Oo, regas.
Yung mga bago pa, inano lang nila. Nilagyan lang nila.
Sabi nila,
Ayun, oh, may, tingnan mo, pinalitan lang nila ng, inwineldingan lang nung ano.
ay yung sa taas.
Ah, yun.
Sabi nila, hindi na nila tatanggapin.
Hindi. Hindi. Kung wala kang welding, kaya nga may palit basyo eh. Palit basyo, bayad ka pa rin ng magkano?
seven hundred pa rin ata.
Hindi. Magkano binayad ko?
Magkano?
one five pa ata.
Oh, dapat di mo na binalik.
Oh.
Pinagawa mo na lang ganyan, no?
Anong gagawin? Ay, <laughs> yun nga eh, kung alam ko lang eh.
Siya nagbenta.
Ay, meron, meron luma doon na isa.
Bibiyakin lang pala, yo.
Meron tayong luma doon na isa.
Ito, baka bili ka naman Shopee siguro ganyan, na yung,
Mas maganda sana, mas matibay.
yung,
Hindi kayang umikot eh.
oo nga.
Nilagay ko yung dalawang manok, gumaganon-ganon lang.
Hmm.
Bumabalik-balik siya. Hindi niya kayang ikutin, no.
Hindi siya iikot.
Dapat yung malaki-laki yung makina.
Malaki-laki sana.
Kayang-kaya ni Junjun to.
Kaya nga eh. Ganda, no?
Hmm.
Ganda yung pagkaka-design. Oh.
Ito.
Kung gusto mong ano, ihaw.
Kompleto naman sa gamit. Kayang-kaya ni ano yan eh.
Hmm. Maganda kasi nito, kunyari, kung medyo mahaba, nando sa kabila, naglilitsyon manok ka, pwede ka pang mag-ihaw ng iba.
Hmm.
Umi umiikot, may umiikot.
Ay, oo. Oo.
Yun yun, di ba? Hindi natatakpan yung init.
Ito, tulad nito. Ilagay mo lang yung parilya.
Oo, oh, lalagay mo lang yung parilya. Kung medyo mahaba siya, nando sa dulo yung manok, umiikot, o makakapag-barbecue ka pa sa kabila.
Tama, no?
Di ba?
Hmm.
Usog mo lang ng kaunti. Kung medyo malawak-lawak.
Shopee?
O pwedeng tatlo, dalawa, sabay-sabay.
Parang yung sa mga aircon nata ito eh.
Sa ano to, sa, sa nakita ko lang bigla sa Facebook kasi, naintriga.
Aircon?
Ang tagal ko nga bago bilhin eh.
Ay, inisip mo muna.
Oo, naisip ko lang, eh, natukso akong bandang uli, ginaw ko. Hmm.
Sabagay. Okay na pag mag-picnic-picnic, no?
Hmm, pwede na.
Kaya ng battery?
Hindi, meron akong generator na portable na maliit eh.
Ay, mali maliit.
Oo. Pwede ito dalhin sa kasapsapan eh. Kaya lang, wala din palang kuryente doon mga farmer. Oo. Ano, kumusta ang ginagawa nyo? Ha? Kailan daw magsasabog pala?
Sa Lunes ka, sa Lunes ata kuya.
Sila.
Hindi pa nag, ano, nagbabad si Alpenyo kuya.
Ah, Lunes na nga. Tanong mo nga kung Lunes. Sa mas maganda kung Lunes na rin.
Hindi pa nagbabad daw.
Ganda yun, Lunes na tayo.
Ano kasi parang Bombay, di pa daw.
Kasi hindi tayo pwedeng Sabado-Linggo. Busy. Tsaka yung drum seeder, maganda ng full force tayo kasi medyo mahihilahin mo. Siyempre para ka naglalakad ng pabalik-balik.
Okay.
O kung si Kongkong, baka lumayas na. Kailangan may kapalitan din. <laughs> O, pakita natin kay John John yan mga ka-farmer. So, ayos naman. Ganyan lang talagang uh, honest review. Talagang medyo mahina yung paa. Mm, tas maliit. Tapos yung motor pa medyo ano din, mahina. Pero maganda yung idea nga. Yun nga sabi ko, maganda talaga. Mm. Ayan o, binaba ko na mga ka-farmer. Mas maganda nga naman. Oh, mas mababa na po siya. Mas dikit na siya sa
Ganda ng background mo.
uling. Ganda ng background, basurahan. Hmm. Ayos. Hmm.
Ay, puro po ano ano kaya tsamba ko. Wala may nabriya gulo ko na bigtiyan eh.
Oh. Makakaya pa karetang kaya kami.
Labot ata, Angelo.
Mabigti yan eh.
Ganda.
Wow, hindi rin ulam mo.
Ah, tumama doon mga farmer. Ayun oh. Ayun oh, tumatama siya doon.
May tatiri ako ng
Kaya pala nag-reverse. Wisit ah. Ayun oh.
Ba, Enrico, kano yung mabain ka?
Mm.
Yung asawa mo.
<laughs> Kasi, tingnan mo. Oh.
Mm.
Mahina yung pagkagawa na. Pero maganda yung idea niya, di ba? Ito, nakita ko sa Shopee, one hundred plus. one forty-nine ata.
Ah, ako nakakita ng aircon.
Synchronized motor ang nakalagay eh.
Yung drum na maliit, maganda.
Oh, yung drum na maliit.
Hatiin.
Oh.
Hindi, buri da anong dito may tangkay.
O kaya yung ano, yung lumang tangke.
Pwede. Yung drum na, na maliit kuya, meron nun.
Mabilisan lang.
Ay, maliit na drum na.
Mm.
Kaya pinutong kaya.
Maganda sana, oh, tingnan mo, maganda idea niya. Ilalak mo lang, hindi mo na kailangan ng ano, di ba?
Nag-a-adjust ka po kung
Nababakla siya, o ma-adjust pa ba pababa.
Dinamo lang na maliit, ano?
Ha?
Dinamo.
Oh, dinamo lang ba ito?
yung sa aircon po yan.
Mm.
Yung pinaka-rotate ng aircon. Pag halimbawa po, gusto mo itutok sa yung ano niya.
Ah, oh.
T D Y fifty.
Wala bang medyo malaki-laking motor na
Meron po niyan. May mga, sa mga inverter, may malaki po niyan.
lakas ng electric pot?
Sumasayad pa pala eh. Kaya,
Pag na, pag ano po,
Di lumipad yung, yung manok natin, Papa Pet.
konting putol pa pala,
<laughs>
wala.
sumasayad pa eh. Oh.
Oh, yun na nga. So, hindi, binaba ko kasi. Ganda sana kahit dalawang manok, kaya mas mahaba. Sabi ko nga, mas mahaba. Ibababa mo ito, iangat mo ito. Nag-iihaw ka sa kabilang side, may umiikot na motor.
Pwede natin lagyan ng makina yung ihawan mo. Yung ihawan mo, pwede lagyan yun.
Oh, yun na nga, yun na lang. Maganda kasi sana yung medyo portable ba, pwede mong bitbitin.
Opo.
No?
Mm.
Pagka,
Gawa na, hindi, di, gawa natin ng ibang frame, pero yung kunin natin yan.
Frame. Oh, yung paa, no?
tapos sa umbrella nilo. Tagilalam na umbrella nilo. Kaya po ni Mang Jun yan.
Pero maganda. Maganda yung idea, no?
Gusto ko ano.
Mm, ayan na naman tayo.
Kumain ka na ng manok. Ayan na naman si Gusto.
Gusto ko adobo chicken.
Ay, adobo chicken na yung kinain mo.
Ang adobo chicken na yung kinain mo, di ba?
Adobo chicken din yan.
Hindi.
Oh.
Lechon yan.
Adobo chicken yan.
Ano, pwede na to?
Mm-mm.
Pwede na.
Tingnan natin.
Gusto ko na yan.
Kumain na yan.
Hmm.
Wala ka daw doon. Kumain ka na. Hmm?
Ay.
Hindi na ko kayo love love.
Tagal mo kumain na mushroom na. Huwag ganun. Joke lang po. Sabihin mo ah.
Joke lang po!
Uy, pwede na to.
Ayan na, nag-ihaw tayo mga ka-farmer. Oh. <laughs> Pang ano lang. Oy! Asan? Ay, dami kalat ah.
Ang gandang yan.
Nga?
Gusto ko yan.
Ah, parang wait lang.
Doon na oh.
Hindi ko mahawakan. Ma- Mainit ito. Uy! Lutong-luto nga. Ay! Manyaman la. Lutong-luto nga siya. Ito yung gusto ko. Ayan, oh.
Ang ganda.
Ang ganda daw.
Bebe, ano to?
Gusto ko.
Palpak ito.
What?
Rowan, mainit yan.
Kuha lang ako, papi.
Oh, lutong-luto. Lutong-luto. Sarap.
Dirty yan, be.
Papi ka.
Ayan, oh. Oh. Yun ang gusto ko sa ano. Sana isang legs. Nawala ah. Ay, ito na. Nahulog na. Uy. Uy. Oh, lutong-luto naman. one hour and twenty minutes. <laughs>
Parang lechon lang.
Ha? Ay, lutong-luto. Ayos. Okay na. Hmm. Okay. Wala pa palang ending yung ating uh, <laughs> ating barbecue session mga farmer. So ayan ah. Maganda yung nga yung idea na yun mga farmer. Pwede tayong magpagawa ng ganon na maganda kasi sana yung pwede mong i pang travel. So pagka wala na tayong magawa mga farmer, pwede tayong magpagawa ng ganon kay Junjun. So ayun, ah, tingnan mo naman yung ibon na yan. Ay, pumasok, nakasuksok pa doon sa ano, loko-loko. Oh. So ayan, at gusto ko palang i-announce mga ka-farmer, yung aming chili crab paste ay available na sa Shopee. Ayan, pwede nyo na pong uh, orderin kasi marami po ang nagtatanong ano, uh, sa Shopee na available na ba. So ayun, finally nagawa na po natin ang paraan at uh, okay na siya. Ayan, papasok na. So ayun, uh, chili crab paste, ka-farmers chili garlic crab paste mga ka-farmer, yun lang po ang i-type niyo. Makikita nyo naman po yung logo natin doon, no? So ayan, maraming marami pong salamat at magandang buhay.